Dito ay nakatakda ng maglaban si Ippo at Hammer Now. Bago magsimula ang laban ay pinayuhan ng coach niya si Hammer Now, na unahan kaagad si Ippo para makuha ang pacing ng laban. Sa corner naman ni Ippo ay pinayuhan siya ni Kamogawa na mag-focus sa opensa. Nag-umpisa ang round one, pero nagulat si Hammer Now ng batak na umatake si Ippo.
い歓迎というにはあまりにも厳しい。さあ追いかけざま右。
Bumagsak si Hammer Now, pero nakabangon din ito, dahil iniisip niya na matagal niyang pinaghandaan ang laban na ito at hindi siya pwedeng matalo. Ngunit pagbangon niya ay muling naging batak sa pag-atake si Ippo, dahil doon ay niyakap niya na lamang ito. Kahit sila Aoki ay naninibago kay Ippo dahil sa pagiging batak umatake nito. Sinubukan ni Hammer Now na umatake pero hindi ito makatama.
先ほどダウンしたとは思えない手数。しかし当たりません。
Pagkatapos ay muling nabugbog ni Ippo.
不用意に叩きつける。
強え。いくらかませ。
Nasabi ni Takamura na si Ippo pa rin yan, ang pinagkaiba lang ay masyado itong desperadong tapusin kaagad ang laban.
構わず踏み込む。早く終わらせるんだ。
Muling bumagsak si Hammer Now dahil sa mga pag-atake ni Ippo. Ang totoo ay gusto nang tapusin ni Ippo ang laban, dahil ayaw niyang bugbugin si Hammer Now. Pero kahit ganoon ay nakakabangon pa rin ito.
再び襲いかかった。このまま試合を終わらせる勢い。ガードをこちら。
Nasabi nila Aoki na nagbago na si Ippo at hindi na ito masyado mabait. Pero kinontra ito ni Takamura dahil sinabi nito na hindi nagbago si Ippo dahil nag-aalangan itong saktan si Hammer Now, dahil dito ay upper body lamang ang nagagamit niya sa pagbato ng suntok, nang hindi niya napapansin. Sinabi pa nitong delikado si Ippo dahil nag-aantay lamang ng tamang timing si Hammer Now.
やっとチャンピオンの足が宙に浮いた。なんで
Kahit nakadepensa si Ippo ay nagulat siya dahil pang mataas na weight class ang lakas ng suntok nito. Nagpalitan sila ng atake dito, pero biglang natapos ang round. Sa blue corner ay frustrated si Hammer Now pero pinakalma siya ng coach niya, pagkatapos ay pinalakas ang loob niya at sinabing gamitin ang solar plexus punch. Habang sa red corner ay pinaalalahanan ni Kamogawa si Ippo na maging professional at ibigay ang buong lakas sa laban. Nag-umpisa ang round two, umatake kaagad sila sa isa't isa. Hanggang sa nakahanap ng pagkakataon si Hammer Now na magamit ang solar plexus kay Ippo. Dahil dito ay nakalamang na sa laban si Hammer Now. Napatanong si Yogi kung pwede ba ang ganong klaseng atake, nasabi ni Kamogawa na masyado ng magulang sa laban si Hammer Now.
勝つためには手段をいとわない。ある意味プロとして。
先輩。
Dito ay patuloy ang pagbanat ni Hammer Now kay Ippo, habang si Ippo ay labis na nahihirapan.
左ガードの上から叩きつける。
Sinabi ni Takamura na halos perfect na ang pandaraya ni Hammer Now, at ang ibig sabihin nito ay walang nasayang na oras sa pagiging boksingero niya. Dahil dito ay nagtataka na ang mga tao kung bakit tila nilalampaso lamang si Ippo, ng baguhang si Hammer Now. Habang ang nanay ni Hammer Now ay napansin nila Aoki, na nakatayo sa Gedli. Dito ay pareho silang nag-flashback sa mga pinagsamahan nila. Pero lumakas ang loob ni Ippo at sinabing marami ka pang dapat matutunan.
今までの相手は
Nasabi ng coach ni Hammer Now na hindi nasayang ang pinaghirapan mo sa loob ng dalawang taon. Tiniis lahat ni Ippo ang malalakas na suntok ni Hammer Now, dahil dito ay napanghihinaan ng loob si Hammer Now.
みぞおち入った。
Pagkatapos mapabagsak si Hammer Now, ay nasabi ni Ippo na ang kulang kay Hammer Now ay hindi pa nito natitikman ang sakit ng pagiging talunan. Dito ay sa sobrang paghanga ni Hammer Now kay Ippo ay nakabangon pa rin siya, at gusto niyang sabihin hindi na siya tulad ng dati na mahina. Pero dahil sa seryoso na si Ippo ay mahinahon siyang tinapos nito.
に発目無常の連打。
誇りです。
Dito ay proud si Hammer Now na isa siya sa nakalaban ni Ippo. Pagkatapos ng laban ay tinanong siya ni Kamogawa kung anong pakiramdam na tinalo mo ang sarili mong tagasunod. Sinagot ito ni Ippo na malaki na ang pinagbago ni Sukamichi, at nagpasalamat siya na nakalaban niya ang isang magaling na boksingero. Tinanong ng reporter si Ippo tungkol kay Hammer Now. Sinabi niya na naniniwala siyang malaki pa ang igagaling nito sa larangan ng boxing. Sinermonan ni Kamogawa si Ippo sa naging malamyang performance niya sa round one. Pagkatapos ay pinagbawalan siya nitong kausapin si Hammer Now, dahil daw walang dapat sabihin ang nanalo sa isang talunan. Sa kabila ng pagkatalo ay masaya pa rin si Hammer Now dahil nakalaban niya si Ippo. Dito ay kinalulungkot ng coach ni Hammer Now ang pagreretiro niya ng maaga. Pero nagbago ang isip ni Hammer Now dahil narinig nito ang mga sinabi ni Ippo na papuri sa kanya. Sinabi ni Hammer Now na hihingi na lang siya ng tawad sa kanyang ina. Dahil dito ay labis siyang nagpapasalamat kay Ippo at magpapatuloy siya sa boxing.
ありがとうございました。
Kinabukasan ay nagkaroon sila ng outing sa beach, pero dahil sa kailangan magpahinga ni Ippo dahil sa mga pinsala na natamo niya, ay hindi siya sinama nila Takamura, sa halip ang sinama nito ay ang asong si Wanko.
それじゃあ先輩、ごゆっくり。
Maya-maya pa ay dumating ang grupo nila Aoki, niyaya siya nito na ayaw sana ni Ippo, pero nang nakita niya nakasama si Kumi ay nakumbinsi siyang sumama. Pagdating sa beach ay nagkasalubong ang grupo nila pero bad trip si Takamura, dahil sa tingin niya ay iniinggit siya nila Ippo dahil may kasama itong mga babae.
すごい人じゃないですか。
いや、玄ちゃんに。
Dito ay nagulat si Ippo nang malaman niya na overnight ang outing nila at makakasama niya si Kumi ng isang gabi. Kinagabihan ay nagkakailangan sila ni Kumi, dahil dito ay nagpasya silang lumabas muna, para maglakad-lakad. Pagdating sa pangpang ay nagkwento si Ippo ng nakakatakot kay Kumi at natakot naman ito, nakaramdam si Ippo ng tagumpay. Habang nanonood sila ng fireworks, at balak ng magtapat ng nararamdaman niya kay Kumi. Pero hindi ito natuloy ng manggulo ang grupo nila Takamura kina Aoki na kasalukuyang naroon din.
久美さん、僕らも。
Nagawang matakasan ni Takamura ang galit na si Aoki at ang kasintahan nito. Nang biglang may humila sa kanya mula sa ilalim ng dagat. Pero binanatan niya ito, na si Mister Nekota lang pala na binibiro siya. Napasabak ng inuman si Kumi at Ippo kina Aoki. Dahil dito ay mas nakapagsabi sila ng mga magandang alaala ng bawat isa. Sinubukan ni Ippo na magtapat na kay Kumi, pero nakatulog na ito. Kinabukasan ay gusto talagang gumanti ni Aoki kay Takamura, dahil dito ay nagpatulong siya kay Ippo na manghuli ng ipis dagat. Pagpunta nila sa gym ay gusto naman talaga humingi ng tawad ni Takamura kay Aoki, pero hindi ito marunong, dahil ang nasabi nito ay malaki ang dibdib ni Kumiko kahit pangit ito. Inalok ni Aoki ang tinapay na nilagyan niya ng ipis, pero nagulo ang plano niya dahil hindi siya sigurado kung saan niya nailagay ang ipis, sa hawak niyang tinapay.
うまい。
青木さん、当たり引きませんでした。
Nagkahamunan si Ippo at Itagaki ng isang sparring, sa una ay nakakasabay si Itagaki gamit ang kanyang bilis.
打ち終わりを狙ったのに。バッ。
Pero nang maglaon ay nabasa na ni Ippo ang galaw niya at pinabagsak siya nito.
しのげ、パンチは見えてる。
Nawalan ng malay si Itagaki, pagkagising niya ay nalaman niya na pinabagsak siya ni Ippo ng apat na beses.
Maya-maya pa ay dumating si Mister Nekota na may dalang paputok. Pero ayaw sumama ni Takamura, dahil sa gabi raw ay may nanghihila ng paa, sa ilalim ng karagatan.
無理でやっと海から脱出したんだ。あの恐怖を味わったものしかわからねえ。
Kinagabihan ay nagbanyo si Takamura, at dito ay nakita niya ang ipis dagat, na pinakain sa kanya ni Aoki. Nagumpisa na ang kasiyahan kahit wala si Takamura, dahil dito ay nagalit ito at gustong gumanti gamit ang mga paputok, pero hindi ito natuloy dahil nakita siya nila Ippo. Nagtampo na si Takamura, pero dahil sa pang-aamo nila Ippo, ay nauto nila si Takamura. Dito ay sama-sama silang nanood ng fireworks display. Hiniling ni Mister Nekota na sana ay maging makinang ang mga Kamogawa boxer, na kagaya ng fireworks. Nasabi naman ni Takamura na hindi lang sila magiging fireworks kundi isang bituin sa ibabaw ng fireworks na magiging makinang sa mahabang panahon. Pero nag-ambala sila nang biglang sumabog ang mga paputok na sinet up ni Takamura kanina.
攻撃ですか。
Sa mga sumunod na araw ay nakabalik na ng Kamogawa Gym sila Ippo. Dito ay nakasparring ni Ippo ang nagpakilalang Imai, ang amateur boxer na may magandang record kesa kay Itagaki. Sa gitna ng sparring ay napaisip si Ippo kung amateur boxer lamang ba talaga si Imai.
手数で押し返すしかない。
Pagkatapos ng sparring ay dumating sila Itagaki, pero nagulat sila Ippo na parang may galit kay Imai si Itagaki. Dito ay kinwento ni Itagaki na kaya siya galit kay Imai ay dahil sa palagi siya nitong tinatalo sa lahat ng mga naging laban nila. Kinagabihan ay nabalitaan ni Ippo ang world title match ni Takamura, dahil dito ay excited si Ippo. Pero pagpunta niya doon ay bumungad ang hindi magandang balita, dahil na-set up ang laban sa halos magkasunod na buwan, dahil dito ay mahihirapan sa weight management si Takamura. Pero sinabi ni Takamura na handa na siyang lumaban sa world title fight kay Bryan Hawk.
ミドル級チャンピオンブライアン・ホーク。
Kinabukasan ay masaya nilang pinagkwentuhan ang nalalapit na world title fight ni Takamura. Nalaman din nila na may laban din si Ippo sa araw na iyon. Samantalang si Takamura ay pinipilit magbawas dahil gusto niyang mailabas ang mga piraso ng ipis dagat. Paglabas niya ng banyo ay naabutan niya si Mister Fuji. Dito ay napag-usapan nila si Bryan Hawk. Nalaman nila dito na halos hindi nagsasanay si Bryan. Dahil dito ay natapakan ng husto ang pride ni Takamura na labis na kinagalit niya.
取る。その上で
Dumating na ang laban ni Takamura, at dito ay ang unang sasabak ay si Itagaki, bilang debut match niya. Sa una pa lang ay nakakalamang si Itagaki sa laban dahil ang kalaban niya ay wala pang panalo at mahina.
いう相手は逆に狙いやすい。カウンターで倍返し。
Pero sa gitna ng laban ay dahil sa sobrang desperado ng kalaban ni Itagaki, ay dinaya siya nito hanggang sa tuluyan siyang natalo.
できないんだ。
Hindi matanggap ni Itagaki ang pagkatalo niya at labis na nasaktan. Pagkatapos ng laban ay kinausap ni Ippo si Itagaki pero nananatili pa rin itong frustrated. Pag-alis ni Itagaki ay nasabi ni Ippo na ang kulang kay Itagaki ay killer instinct. Pagbalik ni Ippo sa arena ay naabutan niyang hirap na hirap sa laban si Kimura. Pero sa kabila noon ay nagawa pa rin itong manalo. Dumating na ang main event, tulad ng dati ay maganda ang entrance ni Takamura, pero nagulat sila dahil mapayat na ito at wala sa kondisyon.
立ち込めてきやがった。やばすぎるぞ。
Nagumpisa na ang round one, unang umatake si Takamura.
暗雲を切り払うかのよ。
これが減量失敗のボクサーのスピードか。信じられん。
Pero kahit na ganun ay walang epekto dahil napakahina ng mga suntok na binibitawan ni Takamura. Dahil dito ay pinaplano ni Takamura na kailangan niyang madaliin ang laban kaya hinamon niya ng sabayan si West. Pero hindi ito kinagat ni West, pagkatapos ng round ay pagod na pagod na kaagad si Takamura. Sa blue corner ay alam nito na wala sa kondisyon si Takamura. Nagpatuloy ang laban, dito ay patuloy rin siyang pinagod ni West. Dahil dito ay halos wala ng lakas si Takamura. Nagsimula na ang sunod na round, dito ay tuluyan ng nabagbog si Takamura.
出たぜ。
Napilitan ng kumapit si Takamura para makasurvive siya. Pero labis na naasar si Takamura nang makita niyang nanunood si Bryan Hawk na parang nangkukupal.
身が足りねえ。しかもにやけやがってんじゃねえ。まだ
カウンター合戦だ。よっ。
Bumagsak ang kalaban sa harap ni Bryan Hawk.
場外に吹き飛ば。
Pagkatapos ng laban ay tumanggi sa interview si Takamura at sinabing wala siyang masasabi kay Hawk dahil hindi nito dala ang world title belt. Naisip ni Ippo na nakakatakot pala kapag nagalit si Takamura. Habang masayang nakikipag-usap si Takamura sa mga journalists, ay biglang dumating doon si Bryan. Sa una ay magaganda ang mga sinasabi nito, pero sa huli ay sinabi nito na mahilig siya sa Asian woman, kaya siya nagpunta ng Japan.
<laughs> さあ握手だよ。タ
Hindi napigilan ni Takamura ang sarili at inatake si Bryan.
Pero para kay Bryan ay simpleng kamayan lamang iyon, na lalong kinaasar ni Takamura. Kinabukasan ay balitang-balita ang naging confrontation nila Takamura at Bryan. Maya-maya ay dumating si Mister Fuji, at gigil din ito na gustong pabagsakin ni Takamura si Bryan dahil sa kabastusan nito. Pero sa realidad ay alam ni Mister Fuji na hindi ito magiging madaling laban para kay Takamura. Pagkatapos pinanood nila ang mga naging laban ni Bryan. Dito ay nasabi ni Ippo na kung si Takamura ang pinakamalakas sa Japan, si Bryan naman ang pinakamalakas sa buong mundo. Sa daan ay nasabi nila na pareho lang namang mahilig sa babae, si Takamura at Bryan. Maya-maya pa ay nauwi sa pagtatalo kung kaya bang manalo ni Takamura kay Bryan. Pero dahil din doon ay naalala nila ang lahat ng naitulong ni Takamura kung bakit sila napunta sa mundo ng boxing. Dahil doon ay bumisita sila sa bahay ni Takamura, pero nagulat sila nang madatna nila doon ang mga kapatid ni Takamura. Nalaman nila na galing sa mayamang pamilya si Mamoru Takamura, ang Takamura Corporation. Ang kuya ni Takamura ay isang sikat na rugby player sa high school, at habang nanonood si Takamura, ay napaaway siya sa mga basher ng kuya niya. Pero sa halip na magpasalamat ito sa kanya ay tinignan pa siya nito bilang kahihiyan sa kanilang pamilya. Ito rin ang dahilan kung bakit mag-isang namumuhay si Takamura. Napansin ng mga kapatid ni Takamura na nakahanap na ito ng maituturing nitong pamilya.
だよ。生きる場所を守るために戦うんだ。
Lumabas na ang gagamiting poster sa darating na world title fight ni Takamura. At dito ay nalaman ni Ippo na Koreano ang makakalaban niya. Dumating si Takamura, at napansin nila na napakakalmado lamang nito at walang nararamdamang pressure. Napagtripan nila ang kilay ni Aoki para maging kamukha ni Bryan, pero imbis na ganon ang mangyari ay nakalbo ang kilay nito. Habang nagja-jogging ay naitanong ni Ippo kay Takamura kung bakit nito pinasok ang boxing, pero sumagot lamang ito na gusto niya lang patunayan na malakas siya. Pagkatapos nun ay nagpakita na si Itagaki. Dito ay nagkulitan sila bilang magkakaibigan, dahil dito ay naisip ni Takamura na dito lang siya magiging masaya. Sa sparring ay napansin nila Kimura na lalong humuhusay si Ippo. Samantalang si Takamura ay hirap sa pagbabawas ng timbang kagaya ng dati. Kinagabihan ay dinalaw si Takamura ng kapatid niya para tulungan siya sa pagbabawas ng timbang. Kinabukasan ay nagpatuloy si Takamura sa napakahirap na pagbabawas. Pagkatapos ay nagpahinga muna sila sa Gedli, dito ay napag-usapan nila ang unang araw na nagkita sila. Sinabi ni Takamura na ang bumubuhay sa kanya ay ang boxing, dahil dito ay hindi niya hahayaang maging katatawanan ang larangang ito. Naiyak si Kamogawa dito, sabay inalala ang una nilang pagkikita. Nasabi ni Kamogawa, noong una silang nagkita ay alam na niyang makakarating si Takamura sa world stage.
Para kay Kamogawa ay si Takamura ang kanyang kayamanan. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad kay Takamura dahil sinisisi ni Kamogawa ang kanyang sarili, dahil sa kawalan niya ng budget. Dahil dun sa kabila ng pagiging mataas na potential ni Takamura, ay hindi ito napapansin sa international. Sa mga sumunod na araw ay hinang-hina na si Takamura sa pagbabawas ng timbang.
ええ、クソったれが。ようやく巡ってきた世界戦なん。休憩だ。手を休めろ。
Dumating na sa Japan si Bryan Hawk kasama ang kanyang mga babae, habang si Takamura ay hirap na hirap.
貴様のせいか。
Nagpunta si Kamogawa sa nagaganap na sparring ni Bryan, pero mukhang tinatamad itong lumaban kaya lumabas na sila Kamogawa. Pero pagpasok ng mga babae ay kaagad na tinapos ni Bryan ang kay-sparring niya sa loob ng sampung segundo. Samantalang si Takamura ay wala sa kondisyon dahil sa pagbabawas ng timbang. Kinahapunan ay patuloy ang hard training ni Takamura, dito ay pinalakas nila ang loob ng isa't isa. Dumating na ang araw ng weigh-in at nagtagumpay si Takamura na maabot ang timbang. Ngunit nang dumating si Bryan ay ininsulto lamang nito ang kanyang katawan. Labis na kinaasar ito ni Takamura pero nagtimpi siya. Sa press conference ay sinabihan ni Fuji sila Ippo na maghandang umawat kung sakaling magkagulo. Sa gitna ng nagaganap na conference ay napakawalang galang pa rin ang pinapakita ni Bryan. Dahil sa pagkaasar ay tinanong ito ni Fuji kung nakakaramdam ito ng takot. Pero ang coach ni Bryan ang sumagot at sinabing walang kinakatakutan si Bryan, at natural dito ang pang-aalaska, at sa huli ay dala pa rin ito pauwi ang belt. Sunod na nagtanong si Marie.
デビュー戦以来じゅうろく連続ケーオーということはご存知のはず。
Pero hindi sinagot ni Bryan ang tanong niya, sa halip ay inimbitahan lamang siya nito sa kanyang kwarto.
なんて失礼なこ。
Natapos na ang conference, at oras na ng post-picture, at dito ay tuluyan ng nagkagulo. Kahit na ganun ay nagawa pa ring makapagpigil ni Takamura, pero si Bryan ay patuloy pa rin sa pang-aalaska. Kahit ang mga journalists ay gustong mabugbog ni Takamura si Bryan. Kinabukasan sa araw ng laban ay dagsa ang mga fans na galit kay Bryan. Pumunta sa locker si Ippo, dito ay naabutan niya si Takamura. Napag-usapan nila si Bryan Hawk, inamin ni Takamura na malakas talaga si Bryan mula nang mapanood niya ang mga laban nito. Para palakasin ang loob ni Takamura ay nangako si Ippo na pababagsakin niya ang kalaban niya sa unang round para ganahan si Takamura. Nag-umpisa na ang laban ni Ippo.
左、まるで剣道
Sa kabila ng pressure ay ginamit kaagad ni Ippo ang Dempsey na kinabahala ni Kamogawa.
下から巻き込むような規則正しく嫌な音が刻まれる。人形のように生命感なく崩れ落ちた。